Maligayang Pasko po sa inyong lahat. Tayo nagagalak sapagkat nung nakaraang Nobyembre, tayo dumalo sa ikalawang pandaigdigang kongreso ng mga rektor ng mga dambana at mga shrine collaborators o mga naglilingkod sa mga dambana sa buong mundo. At nakakatuwa sapagkat ang Pilipinas ang ikalawa na pinakamalaki sa delegasyon na nangyari sa Roma sa Second International Congress. Isinabay po natin sa pagdalo sa Kongreso ang pagdalaw sa Mahal na Birhen ng Antipolo, yung mga replika niya sa Europa. Sa Espanya, sa Valladolid, sa Roma, sa Barcelona, at sa Milan. Pinuntahan po natin ang Mahal na Birhen na nasa labas ng Pilipinas at nasa Europa, na patuloy na gumagabay sa mga kapwa natin Pilipino, ganun din lalong-lalo sa mga pari, sa mga obispo na nag-aral sa Roma. Kaya napakapalad natin mga kapatid last November sapagkat napuntahan natin ang Mahal na Birhen. Nakita natin siya, ang kanyang kalalagayan, nakita natin kung gaano kalawak yung debosyon sa kanya, hindi lamang sa Pilipinas, pati sa Europa. Viva la Virgen! Tayo na sa Antipolo, tayo na sa Barcelona. Narito po tayo ngayon sa Minor Basilica ng Kamahal-mahalang Puso ni Jesus dito sa Barcelona, kung saan mga kapatid matutunghayan ang isang stained glass ng Birhen ng Antipolo na ito'y dinonate ng mga Pilipino dito sa Basilica na ito. Bakit merong Birhen ng Antipolo dito? Yun daw isang chapel dito ay dinedicate yung mga stained glass sa mga nasasakupan ng Espanya nung araw. Kaya napakapalad nating mga Pilipino, mga deboto ng Mahal na Birhen, sapagkat meron dito sa bundok ng Barcelona, sa Minor Basilica ng Sacred Heart, ang stained glass ng Birhen ng Antipolo. Viva la Virgen! Tayo na sa Antipolo, tayo na sa Spain, dito sa Valladolid. Narito ang kauna-unahang replika ng Birhen Antipolo na lumabas sa Pilipinas. Dumating ito dito noong nineteen fifty-seven at alam nyo, ito'y dumaan muna sa Rome. Binasbasan ito ni Pope Pius the twelfth, saka ito dinala dito sa Valladolid, Espanya. Dito sa National Shrine of the Great Promise, sa simbahan kung saan ang pangako ng Panginoong Hesus ay natutupad at merong katuparan. Nakita naman natin yung replika, di ba? At sa retablo, makikita natin yung kulay ng bandila, kulay pula, kulay asul, kulay dilaw. At narito rin yung puno ng Antipolo. At talagang ito'y pinag-aralan na galing sa Pilipinas, ay ina- dinala dito yung kultura, yung tradisyon ng ating mga Pilipino. At tuwang-tuwa tayong lahat, kami mga pilgrims kayo, kami mga pare, kami mga naglilingkod sa dambana, sapagkat siguro bibihira ang nakakapunta rito, bibihira ang muling nakakakita sa mahal na Birhen Antipolo dito sa Espanya, Valladolid. Niregaluhan natin siya ng damit na galing sa original at hopefully ito'y maisuot dito sa kanyang altar upang lalo pa siyang maparangalan, hindi lang ng mga Pilipino, kundi ng mga Spaniards at ng lahat ng mga deboto ng mahal na Birhen. Viva la Virgen! Narito tayo ngayon sa Roma, ang sentro ng Katolisismo, ang sentro ng ating pananampalataya. Kaya tayo nasa anino ni San Pedro, ang kauna-unahang Santo Papa ng ating simbahan, ng ating pananampalatayang catholic. At alam niyo mga kapatid, dito sa Pontificio Colegio Filipino o Seminaryo Kolehiyo ng mga Pilipino dito sa Roma, nandito ang Birhen ng Antipolo. Ang ina nating mga Pilipino ay ina rin ng mga pari na nag-aaral sa Roma o dito sa Roma galing sa ating bansa. Dinala siya rito noong nineteen sixty-one nang itatag ng basbasan ang seminaryo na ito. Kaya simula noong nineteen sixty-one hanggang ngayon, lahat na nagpapari, nag-aaral dito sa Roma, at marami ay naging obispo sa ating bansa. Pag-uwi nila, pagkatapos nilang magmasteral, magdoktoral dito sa Roma, ay ginagabayan, tinutulungan, sinasamahan ng mahal na Birhen Antipolo. Sa paglalakbay sa buhay ng mga paring nag-aaral dito, Maliwanag na meron silang nanay, meron silang ina, saan man sila nandoon, sa Pilipinas man o narito sa Roma. Viva la Virgen! Tayo ngayon ay nandito sa Milan, Italia, kung saan merong isang replika ng Mahal na Birhen. At alam niyo ba, ito'y nananahan dito sa Basilica ni San Estefanio, ang parokya ng mga migrante dito sa, sa Milan. At ito mga kapatid ay dumating dito sa Milan noong October twenty twenty-one. Kasagsagan ng pandemic, humingi ang chaplain dito na si Father Sani de Armas ng Diocese ng Malolos. Siya po ang chaplain ng mga migrants dito sa Milan. Humingi siya ng replika ng Mahal na Birhen at dahil alam naman natin sa laki ng debosyon sa Mahal na Birhen ng Antipolo, hindi tayo nagdalawang isip, padala ang Mahal na Birhen dito sa Milan. Panahon ng pandemya, panahon ng pagkakasakit, pero hindi yun nakapigil sa Mahal na Birhen para maglakbay dito sa Italia. At ngayon, kasakasama natin ang Mahal na Birhen ng Antipolo, ang kasama at kamanlalakbay ng mga kapatid nating Pilipino dito sa Milan at sa ibang bansa. Viva la Virgen!
Viva la Virgen! Kapayapaan po sa inyo mga kamanlalakbay. Maligayang Pasko po, no? Welcome po muli sa ating Saturday Habit, ang Pueblo Amante de Maria. At kasama ko sa episode na ito, ang ating pinakapipitagang Miss Rita Cusio. Viva la Virgen! Kapayapaan po sa inyo, Miss Rita.
Viva la Virgen, Father. Uh, Merry Christmas po, no? At kapayapaan po sa ating mga kamanlalakbay. Kakaiba po talaga ang episode natin ngayong araw.
Ayan, no? Miss Rita, nakita natin kanina yung mga video nila Father Nante at nila uh, Brother Kendrick Ivan, no, sa kanilang pag-ikot sa Europa patungong uh, Roma. Ayan, no? Nagfe-Facebook din po kayo ng mga nakaraan, di ba? Nakita nyo rin yung mga pictures nila.
Yes po, Father. At parang uh, bukod sa parang napakadami, no, na napakayaman ng karanasan nila, ay talagang nakakainggit, di ba? Kasi talagang ang gaganda ng mga nakita natin na very Marian talaga yung naging pilgrimage po nila Father Nante at nila Brother
Siyempre, wag na natin itong patagalin, Miss Rita. No? Tawagin natin sila para makapagbahagi sila sa atin ng kanilang mga karanasan pa. Tinatawagan po natin si Father Nante at si Brother Ivan para sa kanilang pagbabahagi ng kanilang mga karanasan sa Europa.
Maligayang Pasko po sa inyo lahat. Merry Christmas, Father Franz. Merry Christmas, Sister Rita.
Viva la Virgen po, kapayapaan po sa lahat ng ating mga kamanlalakbay. Maligayang Pasko po sa inyo at sa lahat po ng kasama ko ngayon na co-host po sa ating pong Saturday Habit ng Pueblo Amante de Maria.
Ayan, kakaiba talaga yung ating magiging uh, episode natin ngayon. No? Da- bukod dahil sa Christmas special ito, ang tatanungin natin, Miss Rita, si Father Nante at si Brother Ivan.
Amen.
Ayan.
<laughs>
Ready na po ba kayo, Father Nante at Brother Ivan?
Ngayo
Amen po.
<chuckles>
Okay. Miss Rita, ano ba yung una nating itatanong kay Father Nante at kay Brother Ivan?
Ayan. Sila ngayon ang nakasalang 'no, Father. Sige po, fa opo, Father Nante, Brother Ivan, sa inyo po bang nasaksihang mga simbahan na kung saan nailagak ang Birhen ng Antipolo, may napansin po ba kayo ng mga tradisyonal na pagpaparangal na inilalaan sa ating mahal na ina?
Opo.
Ang napakaganda namin nakita doon, uh, Miss Rita, Father Franz, yung sa Milan, kung saan si Father Sonny Dermas yung chaplain ng mga Filipino community doon. Habang nagro-rosary sila, unti-unti nilang kinokoronahan yung Birhen, sinusuot yung halo, yung corona. Merong parang unti-unti siyang gumaganda. At ito'y ginagawa doon nila ito lagi. Kasi nag-rosary sila doon, tapos nagmisa ako doon kasama yung mga Filipino community. Napakaganda yung experience namin sa kanila.
Wow.
Oh, oo. So hindi lang pagbibihis kay Mama Mary ano po, may kasama talagang pananalangin.
Opo.
Yes.
Opo. Kayo po, Brother Ivan?
Ikaw, Kuya Ivan, meron ka bang nasaksihang kakaiba doon?
Opo.
Ang napansin ko po doon po sa sa Europe po, yung pong pagdiriwang po nila ng Mahal na Birhen, parang, ah, parang pagdating na doon nung Birhen, nag-evolve na siya na meron na po siyang sarili na mga celebration. Kunwari nung pumunta kami sa Koleggio sa Roma, ang sabi nila, ah, sineselebrate na nila ang fiesta ng Mahal na Birhen ng Antipolo tuwing first Sunday of May. Parang kasabay na noon yung anniversary nung pagkakatatag nung, ah, kolehiyo at saka yung piyesta ng Mahal na Birhen. So parang, ah, once na yung Mahal na Birhen parang nalipat siya sa ibang lugar, parang napapansin ko rin nagkakaroon siya ng sarili niyang identity doon sa mga lugar na pinuntahan. Kaya for example, kahit doon po sa Spain, kasi nung pumunta kami sa Spain, ang napansin namin doon, ah, hindi sila masyadong may tradisyon talaga, pero lagi silang merong, ah, parang ginagawa na dadaan sila lagi doon sa chapel kung saan nakalagak yung Birhen. Na doon, for example, sa Val-, Valladolid kasi, may sarili siyang chapel na ang katapat naman nun ay yung sa Birhen ng Guadalupe. As ang napansin namin, yung chapel ng Birhen ng Antipolo, pang Pilipino.
Wow.
Tapos yung kabila, pang ah, Latin America. So ibig sabihin parang na nabukod pa yung mga Pilipino, <laughs> meron pa silang special place para dun sa birhen natin.
Mm.
Kaya nakakatuwa yun na may nabuo na ganitong mga tradisyon sa mga simbahan na 'to sa Europe na nag-form sila ng sarili nila, na nag-evolve ba yung devotion nila.
Tradition. Wow, ang galing ano? Parang talagang si ah, may kakaiba na nangyayari din doon, no? Pero meron din po ba kayo napansin na kakaiba sa itsura o paraan ng pagkilala sa Mahal na Birhen ng Antipolo doon sa mga lugar na yon? Father Nante, Brother Ivan.
Doon sa, sa Spain, sa Valladolid, yung pinaka-retablo niya, yung background ng Birhen, ano, picture ng uh, kulay at ba- bandera ng Pilipinas actually.
Mm.
Yung mismong nasa likod niya. Tapos may Tipolo tree, tapos may mga kubo, yung pinaka-painting sa buong likod. Na para talagang pinapakita na ito'y galing sa Pilipinas, kami mga Pilipino. Alam mo yung parang proud na proud ka. Kasi pwede naman nilang paggawaan nyo ng retablo ng galing sa Espanya, di ba?
Oo.
At saka as early as nineteen fifty-one, nilagay na nila doon. Sabi ko, sino kaya nagpinta nitong ano na to? Para, tapos yung isang may Tipolo tree, tapos may kawayan na talagang dinidipit niya yung Filipino. Na kakaiba talaga.
Hmm.
Ang ganda, napakaganda nung sa Valladolid, uh, Spain.
Mhm. Ang isang naalala ko naman dun po sa Barcelona, kasi yun po yung una naming pinuntahan. Although inabot na po kami nun ng gabi, ah, yun po kasing may ilaw naman sila na nakatapat po dun sa pinaka-image po, bale stained glass po ito. Yung sa Barcelona po hindi po siya poon kundi stained glass. Tapos yung itsura po nung stained glass talagang, ah, nakakatuwa kasi alam mo na hindi siya gawang Pinoy, foreign siya, foreigner yung gumawa nung nung stained glass, pero kuha niya yung itsura nung ating mahal na Birhen ng Antipolo. Tas, um, alam ko po kasi ito po hindi po natin masyadong familiar, wala po itong, ah, birhen na nandun sa Barcelona sa mga libro na na-produce dito sa Pilipinas. So first na parang sabi namin ni Father Nante, kahit abutin tayo ng gabi basta makapunta tayo doon, basta makita natin yung birhen.
<chuckles>
Ang kagandahan, yung chapel na yon, lima po na stained glass yon, tapos it represented all of the virgins of the colonies of the Spanish Empire. Na yung, yung mga i-, ano, mga mahal na birhen, talaga nakuha nila kung ano yung itsura, kamukhang kamukha po talaga ng Mama Mary. As ang, ang medyo nakakataba pa po ng puso doon, ang nakalagay po doon sa ibang mga ano ay, ah, ano lang, ah, kunwari, ah, pangalan lang ng birhen, tas kung saang lugar.
Oh.
Pero yung sa atin po sa Pilipi sa Pilipinas kakaiba kasi ang nakalagay po dun sa stained glass natin ay donasyon, eh, ah, de Pilipinas, do donasyon po ng mga Pilipino yung stained glass. So yung mga Pilipino pa yung nagbigay para dun sa stained glass ng ng
Wow. <chuckles> Napakayaman pala ng Pilipinas, ano?
Yes, meron tayo.
Barcelona.
<laughs>
Opo. Kaya po talaga nakakataba po ng puso makita po yun. Kahit po yung mga nag sumama sa amin sa pilgrimage, nung nakita nila yun sabi nila, "Ala, may nandiyan pala si Mama Mary natin nandito sa Barcelona."
<chuckles>
<chuckles> Okey. 'No, ang galing naman 'no, parang meron po talagang, ah, mga kakaiba 'no, doon sa mga pinuntahan ninyo, Father Nante, Brother Ivan. Talagang napapakilala natin yung mahal na Birhen hindi lamang dito sa Pilipinas, kundi talagang sa buong mundo na. Ayan. Miss Rita, may tanong pa po ba kayo kay Father Nante tsaka kay Brother Ivan?
Op Opo, Father. Nakakatuwa lang 'no, na talagang pang-international talaga ang ating Birhen ng Antipolo 'no.
<chuckles> Amen.
Amen.
Father na Father Franz dapat ano, next year tayo naman dalawa ang pumunta.
<laughs>
Yes, gagala tayo
Opo, Father, ano po sa tingin ninyo
Yes,
diyan.
ang epekto ng
yes.
<laughs>
mga <laughs> Okey, Father Nante, po ang tingin ninyo, ah, ano po sa tingin ninyo ang epekto ng mga imaheng ito sa mga pamayanan kung ang presensya ng Birhen ng Antipolo sa Europa?
Ah, sa tingin ko napakalaki ng epekto nito sa mga Pilipino. At ng discoveries ko nga, hindi lang ngayon, parang tama yung ating ginamit sa na justification sa application ng International Shrine. Nakilala siya sa buong mundo. Kasi para magkaroon ng mga altar, na retablo, tapos sa Colegio Filipino, kasi di ba may mga images, pero yung mga ibang imahen, privately owned o pictures lang, nasa bahay lang ng mga deboto, ito nasa simbahan talaga. Na tingin ko malaking epekto to sa kapwa natin Pilipino. Na um, hindi ba si Maria naman tinuturing nating nanay. Tinu- At marami sa mga Pilipino talaga, ina ang tawag sa kanya. Na siguro lalong-lalo sa mga panahon na namimiss nila yung kanilang magulang, sa mga panahon na nangungulila sila, doon sila tumatakbo sa mahal na Birhen kasi alam nila meron silang nanay. Na yung nanay nila sa Pilipinas, nagre-represent ng kanilang magulang, ng kanilang kapatid, nakaka-identify sila doon.
Hmm. Hmm.
Meron silang ina sa piling nila, saan man sila nakatira, nagtatrabaho sa Europa.
Amen.
Actually na ganda nga yung sinabi ni Father Nante nung yung sa experience namin sa Milan kasi, um, yung kasing Lugar doon sa Milan, yung kina Father Sonny de Armas, siya ay ano, Parish of Migrants. So, yung parokya po na yon, parang pinrovide po ng Archdiocese ng Milan para po sa lahat po ng uri ng dayo. So, may mga misa po doon yung mga Latin, yung mga Chinese, Vietnamese, mga Pilipino. Tapos, ang Pilipinas nga po ang pangalawang pinakamalaking grupo doon after po ng mga, ah, mga Hispanics, yung mga galing ng Mexico, et cetera. Tapos, ang sabi po nila sa amin, ah, hindi daw po sila nakaka-experience ng malaking malaki na gathering. Hindi tulad po nung pumunta po yung Birhen. Tas, ah, kung di ako nagkakamali, Father Nante, Thursday ba yun? Thursday. Alam ko Thursday yun eh. Weekday po yun, weekday.
Yeah.
Pero to mga three hundred na Pilipino halos yung nakita namin dun sa parokya nagsimba. Dahil alam nilang pumunta ang mahal na Birhen. So parang, parang ang tingin ko, ang nakikita ko talaga dyan, yung epekto po ng Birhen para po siyang magnet. Ah, iba't ibang uri po ng mga O F W o kahit hindi po O F W kasi meron din naman po kaming naranasan na kunwari po doon sa Valladolid, ah, nung binigay po nila Father Nante yung bagong damit, ay di pala bagong damit, bagong luma kasi isinuot doon sa original image na ibibigay doon sa Birhen doon sa Valladolid, na diba po Father, nagkwento po yung madre na nandun din siya nung nan, na, nung, nung unang nilagak yung Birhen nung nineteen fifty something.
Wow. <chuckles> Ang galing.
Tas, ah, sabi nga niya, yung parang napaluha siya ng konti, sabi niya na hindi niya na ano na ma-witness niya yon na babalikan ng mga Pilipino itong mahal na Birhen nila sa Valladolid. So nandun yung ano, yung, ah, sentimentality ng mga tao na kapag nakita nila ang Birhen, alam nilang ina nila ito.
Hmm.
Kahit hindi sa mga Pilipino, pati para sa mga foreigners.
Ang galing. Ang galing nun. <laughs> Nakakataba ng puso yung pag, parang pagtanggap talaga ng mga community doon sa Mahal na Birhen po. Meron pa po bang Father Nante, Brother Ivan, sa tingin niyo na hamon na pinapakita nung inyong mga naranasan na yan, no, sa pagdalaw sa mga lugar na ito para mas mai-promote po ang ating International Shrine sa Birhen ng Antipolo sa iba't ibang bansa?
Wow, nakaka
Ah, patuloy pa talaga na nananatili yung hamon na maging instrumento ang Mahal na Birhen ng ibang evangelisasyon, ng evangelization, ng paglapit ng tao sa Diyos. Alam na naman natin sa mga first world countries talagang unti-unti nang nawawala yung pananampalataya, yung mga tao simbahan, lumalayo sa Diyos, at nananatili yung mga kapwa natin Pilipino sa kabila ng sila yung nasa gitna ng ganong klase ng sitwasyon, eh pinipilit pa rin nila talagang lumalapit sa Mahal na Birhen at lumalapit sa Panginoon.
Hmm.
Kaya tingin ko yung hamon ng pagpapalaganap ng debosyon nandoon at pagpapalaganap ng mabuting balita sa pamamagitan ng Mahal na Birhen. Na dapat talaga nandun yung katekesis, nandun yung misa, tuwing magsasama-sama sila, hindi lamang novena, para solid yung experience ng pananampalataya.
Mm. At, um, isa rin po siguro na malaking hamon po is siyempre, ah, meron po tayong apat na lugar sa Europa, dalawa po sa Espanya, dalawa po sa Italya. So parang, ah, after nun, ang susunod agad na iisipin natin, paano naman po sa Germany, sa France, <laughs> sa U K. So parang ang sabi ko tuloy, parang yung hamon na pinapakita sa atin ay yung tuparin natin ang pangarap ng ating shrine na hindi lang siya maramdaman sa mga lugar na ito, kundi makilala pa siya sa iba't iba pang lugar na hopefully, ah, balang araw, yung pangarap natin na makita siya sa Euro, sa iba pang mga lugar sa Europe, like sa Ireland, sa England, yan, ay matupad po. Ito na ma-promote po natin ang Birhen dun sa mga communities na yun, lalo na po sa mga communities na alam po nating marami pong mga Pilipino tayo, mga kababayan po natin na mag-aalaga doon sa mahal na Birhen ng Antipolo.
Amen. Actually, di ba, Brother Ivan, dun sa conference ng mga shrine rectors,
Napakaganda.
Oh.
kinausap natin yung mga pari ng international shrines.
Yes, opo.
Pumayag sila na maglagay tayo sa kanila. At next year din, ah, sa bandang April, dadala natin yung San Jose, California at saka isa sa L A.
Opo.
Dalawa yun ang sabay. Dadalhin natin yung replica nila na hinihingi nila dito. Kaya siguro next year, hindi ko alam kung aabot ng sampu yung madadala natin na country. Kaya ihanda niyo po ang inyong mga passport at baon.
<chuckles>
<laughs>
<chuckles> Baka maisama po tayo mga kamanlalakbay.
Opo.
Sasama sasama sa maleta, Father.
<laughs> <laughs>
Pwede, pwede. <laughs>
<chuckles>
Ayan, 'no? Ayun, yun na nga 'no, nakakataba ng puso yung ating mga, ah, pagpo-promote 'no, ng ating debosyon sa ating mahal na ina, talagang pangbuong mundo na siya. Ngayon, habang Father Nante, Brother Ivan, nagkikwento kayo, naalala ko kung paano lang natin 'to pinagkikwentuhan dati sa podcast din nat- natin, di ba? Na paano kaya pag naging international shrine yung Antipolo.
Tapos ngayon, ano, international shrine na siya, nakikilala na talaga ang mahal na Birhen sa buong mundo, no? Ang galing na ang ating uh, nasimula noon, no, na talagang ginabayan tayo ng mahal na Birhen, no?
Amen.
Ayan, kaya makikilala si Mama Mary sa buong mundo. Ayan.
Amen.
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 Ayan. Challenge na po tayo ngayon, Father Nante, Brother Ivan. Ayan. No, para sa challenge natin ngayon, mga kamanlalakbay, no, dahil nga magpapasko ngayon, no, pinakamagandang regalo na maibibigay ninyo sa inyong mga mahal sa buhay, sa inyong mga kaibigan ay walang iba kundi imahe ng Birhen ng Antipolo, no? Para mapaalalahanan din sila ng kanilang pagdedebosyon sa ating mahal na ina, no? Bumili kayo, no, ng mga kahit maliliit na image, no, ng Birhen ng Antipolo, tapos ito yung mas maganda sigurong maipanregalo natin at maipakilala natin, no, sa mga kapwa rin nating Pilipino kung sino talaga ang ina rin nating mga Pilipino. Ayan. Tapos syempre magsisimba tayo, no, sa mga simbahan, sa mga dambana, magtutungo tayo at patuloy tayong mananalangin, no, para sa kapayapaan ng buong mundo. At pagdasal din natin syempre yung mga kababayan nating nagpapasko na hindi kasama ang kanilang pamilya, mga nagpapasko ng mga Pilipino na nasa ibang bansa. No? Isama natin sila sa ating mga panalangin. Hindi gagawa ng challenge?
Hmm.
Papangit. Kayo din.
<laughs>
Ako sa inyo. Paskong Pasko pa naman ngayon.
Ayan.
<laughs>
<laughs> Magiging pangit kayo ngayong Pasko. <laughs> Ayan. Hingan natin ngayon ng message si Father Nante.
Uh, unang-una po, maligayang Paskong muli sa inyong lahat at sana masaya tayong lahat ngayong araw ng Pasko at sa mga darating pa na araw sapagkat si Kristo ay nagkatawang tao at kasakasama natin. At ipagpatuloy po natin ang pagdedebosyon sa Mahal na Birhen ng Antipolo, ang pagpapalaganap ng imahen at debosyon sa Kanya. Nakita naman natin na lahat ng ito ay gusto ng Mahal na Birhen. Lahat ng ito ay may pahintulot ng kanyang anak na si Jesus. Sabi nga, itong nangyayari ito ay nagsimula lang sa kwentuhan, sa trip-trip lang ni Brother Ivan at saka ni Brother Franz dati, ngayon na pari na. Pero ngayon, international sign na, totoo na. So masama palang binibiro ang Mahal na Birhen. Ingat-ingat kayo.
<laughs>
<laughs> So lahat ito, mga kapatid, ay biyaya at ito'y may pahintulot ng Diyos. Kaya hanggat kaya natin, hanggat kaya na ating katawan, ng ating lakas, ng ating talino, ialay natin ito lahat para sa Mahal na Birhen at para sa kanyang anak na si Jesus. Sigurado naman tayo na ito'y para sa pagpapalaganap ng mabuting balita sa buong mundo. Viva la Virgen!
Viva!
Viva la Virgen.
Ba.
Ayan. Father Nante, hingi kami sa inyo ng prayer and blessing.
Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen.
Amen.
Ama mapagmahal, nagpapasalamat po kami sa pagsilang ng iyong anak sa pagkakatawang tao ng aming Panginoong Kristo.
Amen.
Nagpapasalamat din po kami sa pagbibigay mo sa kanya ng isang ina, ang mahal na Birhen, na ina na rin naming lahat. Salamat po sa unang Pasko at salamat po sa patuloy na Pasko sa aming buhay, araw-araw, ngayon at magpakailanman. Maraming salamat po sa Pasko ng pag-ibig na patuloy mong binibigay sa amin. Sana kaming lahat ay tunay na maging maligaya. Sana kaming lahat ay tunay na makapagmahal at makapagpatawad ngayon at magpakailanman. Sumainyo ang Panginoon.
At sumainyo rin.
At
Pagpalain ka ng makapangyarihang Ama, Anak at Espiritu Santo.
At sumainyo.
Amen.
Amen.
Viva la Virgen!
Amen.
Viva la Virgen!
Viva la Virgen!
Merry
Viva!
Merry Christmas po!
Christmas po!